Kaya niyo yan.
Alright!
Suportado po namin kayo.
Unang bola bilang bola. Sa N. Lampas na sa edad ko. 43.
Wala pong tanungan na edad.
Bakit wala ako?
Kaya maliit na ano.
Unfair.
Na
Okay. 41. Wala man lang kasuspense-suspense itong bulador mo.
Hindi naman sabihin.
Okay.
Tapos,
Oh, sa N.
halimbawa,
32. Ano ba yan lahat N?
May namumuro na doon, wala pa doon laman.
Wala man lang.
Ha?
Alright. Eto na. Eto na.
Ayan na.
Sa I.
Video lang.
21.
32.
Bakit friends ka ba niyan? Takot na takot ka? Baka raw naka-live to, hindi po. Kanya lang. Asa kay ate lang.
Sa akin lang. Alright.
32.
Sa I na naman. Dibo ng babae. Tama ba yun?
Opo.
18. Alright.
Alright.
Oh yeah!
Sa O. Alright. Sa I, sing.
Yan, ano. Gumaganda na, alright.
Wala naman ako. Doon pumait. Ang bolador ay lasma. Eto na. Sa O. Oh my God. City o not. Ano ba yan? Wala man lang puro. Ano ba naman to?
Siya walang puro.
Eto na.
Ah, parehas kayo.
Eto na.
Ayan na, ayan na, ayan na.
O, dalawang 36 oh.
Ayan na, ayan na.
Sa I. 19. Bingo na ba kayo?
Masayahin si ate ah.
Oo nga.
May sasama to.
Si ate kuya.
Oo nga.
Oo, masaya rin.
Alright. Eto na. Bumalik. Up. Sa O. May 7 sa huli.
Sa 7.
Bingo na ba kayo? <laughs> Ano ba yun? Wala man lang kapuro-puro.
Ay, wala nga po laman eh.
Oh.
Ano ba ito? Eto na! Eto pa!
Eto na.
What? Sa O na naman! Ayan. Sa is, uno.
Taga-standard kayo. Taga-standard. Taga-standard kayo. Ah, hindi. Batangas.
Okay na ba? Okay ba tayo dyan?
Oy, ay, taga Batangas pala yung taga-bola na.
Alright! Saan?
Alright! Alright!
Saan? 28. Oh!
Opya.
Wala man lang na pala ang pulador.
Kaya ano eh. Bariya po pala.
Alright, ito na! Ito na! Ito na!
Hindi uso ba ito eh?
Binobola! Binobola! Sa B! B!
Bingo.
Bingo na ba kayo? 9!
Bingo.
Ayan naman, hindi pa nga eh. Joke ba yan?
Hindi nga po, 9. Oh. Oh, ayan po ah. Apat.
Ganun ba yun?
Opo, ganun po. Kasali po ako.
Ay, ayoko na!
Oh.
Alright!
Tingnan po.
Guys, nadaya si Aragon.
Kaya po ulit kayo panibago.
Kaya po.
Ay, kaya ulit?
Ay, kaya po ulit kayo panibago.
Ah.
Ay, Mare, may
Ay, ayaw ko. Kaya ko.
akin na.
Oh, gusto niyo magbola?
Hindi, kaya.
Hindi kayo na po ulit. Kayo na po ulit.
Okay. Ne, 15 minutes lang.
Pamilita.
Are you ready to rumble? Okay na ba? Okay na?
Teka lang po, teka lang.
Sandali lang po yung ating sa 5.
Hindi man lang ako pinatama. Ano ba? Okay na?
Ah, may ano.
Magkano ba ang ating ano?
100 po.
95, 95.
Akalain mo yun?
Malaki pa. Ay,
95.
95?
95.
Ano po?
Alright! Eto na!
Alright!
Ang unang bola! Sa letra ng... Bakit English? Sa O na naman! 7-4. Bingo! Ang Pangit, no? Tingnan mo.
Masaya po siya. Okay lang po. Sige, diretso lang po. Huwag mo silang pansinin.
Oy!
10%.
Huwag mo po silang pansinin.
Ay, may ano, mix and match tayo mamaya.
Okay. Eto na. Seryoso na ito. Seryoso na.
Tayo pa lang ito, all. Kaya nga.
Aba, nagbibilang!
Oy, nagsilip ka na.
Hoy guys, nagbibilang sa O.
Una ko yan.
Matanda, 75. Tama ba yun?
75! Makinig kayo! 70. Anong tatlo?
Dalawa pa lang.
Dalawa pala ang iyan. Ay wala, oh.
Peke.
Ayun pa may 75. Aba, ang dami 75. Oy, bata pa ako. Alright, eto na. Meron pa 75, hindi ko nagsasabi, ate.
Tapian mo, te.
Okay, eto na sa I. 27.
Maganda ng bola.
Grabe, wala man lang napuro ang ano.
Opo. <laughs> Ang ganda ng boses.
Ha?
Ay, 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 video okay. Magaling kumanta si ate.
Eto na, eto na, binobola.
Eto na.
Sa G, 48. Oops! Wala na namang napala ang ulan. May puro na ba kayo?
Meron po, namumuro na.
Okay, eto na.
Tinipid kita, di ka kumikibo.
Oh, di ba alin
Sa O, may 8.
Sa isol.
Sige. Okay. Eto na. Sa G,
5-2.
46.
Oo nga, dali. 46.
Pangit naman ang Okay. Next.
Ay, may bola ba? <laughs> Nagka-nag-contest kami.
Sa N, 37.
Ano sinundan mo?
46.
Magkwentuhan pa kayo.
Hindi na uulitin. Bahala kayo. Eto na, eto na. Eto na sa B. Birthday ko.
Oh, birthday niya.
5.
Happy birthday po, ane.
Happy birthday to you.
Birthday to you.
Ikaw! Birthday nga niya. Jenna, may pamilti ka dyan.
Eto na, eto na.
Jenna, ano't may pamilti ka?
Alright! Sa G, 49.
Kaya nga, may pamilti si Jen. Ano, may puro na po ba kayo?
Candy, hanggang Miyerkules walang pasok ano.
Wala po kayo.
Si Candy, kinuha na niya yung allowance ng 1,000 kanina. Diba? Wala na yon. Pagpasok ng ano,
Kaya wala. Peso pa pa.
Oh, may puro na ako!
1,000.
Nasaan po? Ay, may puro po kayo. Ayan po, doble dos mil po kayo.
Oh! Dudukutin ko na!
Huwag niyong dukutin!
Sa I!
Ayan! Ayan na nga!
28.
Ay,
Ayan!
milk tea yan eh.
Wala nga akong 28 eh.
Ano yan, kape?
Naka-milk tea yan eh.
Baka kagaya ng kape sa ano.
Alright!
Sa McDo.
Up! Woo! Next! Ay, ito pala. Ay! Sa I, 23! Aray ko! Aray ko! Aray!
Ano yan?
Ayan, Jenna, Jenna, patagayin mo muna to.
Okay! Eto na!
Oh.
Sa I, 24!
Ayaw.
Ang dami ng kamay. Eh, mahawakan ko.
24.
Parang puro ang bulag ko. Ano ba yun? Ayoko na magbola, ha?
Huwag ka nang pumala.
Kayo naman!
Wala akong puro.
Kaya nga, kayo naman. Okay, eto na. Sa B, 9.
Ibininggo ko.
Lasa ng kape, ano?
Hindi po, bininggo ko kanina.
Oy, Jenna, ang sarap.
Yun. Babae.
Eto na sa letra ng N. Letra ng N. Ayan. Uy! 36.
Ay, saan?
Ha?
Hindi po, bingo perya daw po.
Ay, hindi ko na bubulahin na rin.
Yan, nagpapatanggal niyo. Patanggal niyo na tuloy.
Alright! Wala man lamang puro ang bulador. Ano ba yan?
Ay, Batanggen nyo naman yan, ah.
Ah. Sa B!
Oo.
B! Dos! Wala na naman.
Oh. Ano? Mag-aangeles muna tayo.
Alright, alright. Eto na nga. Binobola na, binobola na.
Palabasin niyo po ako.
Binobola na. Sa G!
Ay!
Bombay.
Sabi ko, palabasin ako eh.
Hindi na ako marunong magpalabas. Ano labas? Labas mo na.
Labas yun.
5, 5,
Ang sarap ng kape, Mami. Sarapan eh.
Ay, mamaya kabugin.
Okay, eto na.
Ayan na.
Sa O!
Ayan. Oh!
Doble!
Sais!
Ayan, pwede ko naman. Ay, bingo siya.
Ayoko na, ayoko na, ayoko na.
Oo nga, bingo po siya. Ayaw na niya.
Guys, ayoko nang mag-bingo. Hindi ako tumama. Ako ang bumola, ako ang hindi nanalo.
Kaya
Oy, may sukli pa lima dyan.
Ay, pwedeng dayain.
Totoo. Kaya natin, oy!
Vlogger din pala.